Ano ang ilawan ng masama? Ang ilawan ng masama, na tinutukoy rin bilang liwanag ng masama, Job Kapitulo 18 versikulo 5, ay sumisimbolo sa kasaganaan na tinatamasa ng maraming makasalanan sa mundong ito. Ang ilawang ito ang dahilan kung bakit sila nagniningning sa mundo, isang makatang paglalarawan ng kanilang kasayahan, kayamanan, karangalan, at mataas na katayuan sa lipunan. Bagamat madilim ang kanilang espiritual na kalagayan, natitikman pa rin nila ang ningning ng kaluwalhatian sa kabila ng kanilang masasamang puso. Ang ilawan ng masama ay binanggit din sa Job Kapitulo 21 versikulo 17, Kawikaan Kapitulo 13 versikulo 9, at Kawikaan Kapitulo 24 versikulo 20. Sa kasamaang palad, ang ilaw ng kayamanan at tagumpay ng isang taong masama ay tuluyang mamamatay, isinasa publiko ang kawalang pag-asa ng kanyang kalagayan. Kawikaan Kapitulo 13 versikulo 9 ay nagpapakita ng malinaw na kaibahan sa pagitan ng ilawan ng masama at ng liwanag ng matuwid. Ang ilaw ng matuwid ay nagniningning. Ngunit ang ilawan ng masama ay papatayin. Napakalinaw ng kaibahan ng matuwid at ng masama, ang kaluwalhatian at tagumpay ng matuwid ay pangmatagalan, samantalang ang kasikatan ng masama ay panandalian lamang. Maaaring ang isang taong masama ay magkaroon ng kanyang 15 minutong kasikatan, ngunit ang matuwid ay magtatamasa ng walang hanggang tagumpay. Binibigyang diin ito ng Amplified Bible. Ang ilaw ng matuwid, sa kanyang kalooban, ay lalong nagliliwanag at nagagalak. Ngunit ang ilawan ng masama ay pansamantalang liwanag lamang at mamamatay. Mayroon tayong kayamanang nasa sisidlang lupa sapagkat ang Diyos na nagsabing, mula sa kadiliman ay sisilang ang liwanag, ay nagbigay ng kanyang liwanag sa ating mga puso upang ipakita ang liwanag ng kaluwalhatian ng Diyos sa mukha ni Kristo, Ikalawang Korinto Kapitulo 4 versikulo 6. Ang mga may liwanag ng Ebanghelyo sa kanilang puso at ang liwanag ng espiritual na kaalaman ay may kagalakang hindi kailanman mapapatay. Ang kanilang liwanag ay magliliwanag magpakailanman, katulad ng araw na nagbibigay init at liwanag. Ngunit ang liwanag ng masama ay mahina at panandalian lamang. Ang kanilang kasaganaan ay maikli ang buhay, ang kanilang kasayahan ay panandalian, at ang kaligayahang dulot ng kasalanan ay panandalian din. Ang pangwakas na hantungan ng matuwid ay ang walang hanggang pamumuhay sa bagong Jerusalem, na hindi nangangailangan ng araw o buwan upang magbigay liwanag sapagkat ang kaluwalhatian ng Diyos ang nagbibigay ng liwanag, at ang Kordero ang kanyang ilawan, Pahayag Kapitulo 21 versikulo 23. Samantalang ang ilawan ng masama ay papatayin, iiwan sila sa kadilimang nasa labas, Mateo Kapitulo 8 versikulo 12. Sa kanyang pagtatalo sa kanyang mga tagapag-aliw, sinabi ni Job na madalas mabuhay ng may kasaganaan ang masasama tulad ng mga matuwid, at ang kanilang kasamaan ay hindi laging napaparusahan sa buhay na ito. Gaano kadalas namamatay ang ilawan ng masama? Gaano kadalas dumarating sa kanila ang kapahamakan? Ang kapalarang itinalaga ng Diyos sa kanyang galit. Job Kapitulo 21 versikulo 17. Ipinapahiwatig ni Job na madalas na pinipigil ng Diyos ang kanyang galit sa mga masama, kaya maraming makasalanan ang patuloy na namumuhay ng may kasaganaan.
Ang sagot sa kanyang tanong na, gaano kadalas namamatay ang ilawan ng masama, ay hindi palagi. Marami ang patuloy na umuunlad sa buhay na ito, ngunit ipinapangako ng kasulatan na ang katarungan ng Diyos ay mananaig, Awit Kapitulo 73. Kaya naman, sinasabi ng Kawikaan Kapitulo 24 versikulo 19 hanggang 20 na hindi tayo dapat mabahala kapag nakikita nating umuunlad ang masasama. Huwag kang mabalisa dahil sa mga masama, ni mainggit sa kanila, sapagkat ang masama ay walang pag-asang hinaharap. At ang ilawan ng masama ay papatayin. Ang masasama ay walang pag-asa ng walang hanggang kaligayahan, isang kalagayan na dapat nilang ikalungkot, hindi ipagmalaki. Nasa kanila na ang kanilang mabubuting bagay ngayon, ngunit ang kanilang gantimpala ng hustisya ay darating pa lamang, Lucas Kapitulo 16 versikulo 25. Sila ay hindi dapat kainggitan, sapagkat ang ilawan ng masama ay may hangganan. Ang mga matuwid ay nasa mas pinagpalang kalagayan. Ikaw, Panginoon, ang nagpapaningas ng aking ilawan. Ang aking Diyos ang nagpapaliwanag ng aking kadiliman. Awit Kapitulo 18 versikulo 28.